Hello, sir. Sir, sir, nabanggit niyo po kanina yung mga gun for hire na pinapatapos niyo na may Zamboanga.
Uh, number one, bibigay pa, uh, bibigay sa akin ng ating regional director ang active list. Makukuha ko yata next week. So, next week ko pa malalaman lahat yan. Number two, eh, actively searching ang lahat ng elements ng Armed Forces tsaka P N P para sa kidnapped American citizen doon sa Mindanao area. Uh, hanggang ngayon, ayun pa lang information dumadating sa akin. Uh, I will update you on other developments as it goes on.
All right, thank you so much. Uh, Miz Grace Sansana from D Z R H. For our last question for this press conference.
Sir, good afternoon po. With regards to the latest accomplish- accomplishment, as of now, sir, may we know from you the latest update?
Okay, okay, okay. Okay. Against uh, uh, seven suspects. Uh, I have to congratulate the P N P na for their um, para sa ginawa nilang trabaho dito. Hindi madali yan, ah. Yung ginawa nilang yan na para mahuli nila agad in a timely manner. Uh, so congratulations sa ginawa nyo. <clears throat> Number two, let this be a lesson sa online sellers saka sa mga masasama ang loob. Sa mga online sellers, sana dahan-dahan kayo. Uh, maghulis dili kayo sa mga dealings nyo. Dahil sa perang ganyan na involved ay delikado talaga yan. Number two, sa lahat na nagtatangka na manloko pa, ay kahit saan kayo, kahit sino pa kayo, hahanapin namin kayo, huhulihin namin kayo, at paparusahan namin kayo. Pero walang E J K. Okay? <laughs> Okay?
Uh, there
Uh, follow up lang po namin kasi doon sa Zamboanga abduction, uh, initially they reported na nagpakilalang pulis daw po yung apat na armadong nag-abduct doon sa American vlogger. What, what can you say about this, sir?
Uh, no, no solid information. Puro raw data pa lang yan eh. Ang solid information is a sixty-two-year-old American male na currently on active hot pursuit ang mga elements natin. Yung mga talk na nagpakilalang pulis, it's chismis pa rin yan as far as I'm concerned. Hindi pa natin alam ang katotohanan dyan.